Pag merong mga bagay na tinatanggal sa'yo, mga friends, relationships, opportunities, masakit yun, ha? Pero ang ibig sabihin lang nun, you have to let go. You had to let go of something because something better is coming. Kinailangan mong pagdaanan lahat ng masakit para mas maa-appreciate mo yung masarap na pagmamahal na dadating sa'yo. This is that song na palaging nagre-remind sa akin. Ang lahat ng bagay na nangyayari ay itinadhana. Kung para sa'yo, kahit ano pang gawin mong pag-iwas, para talaga sa'yo yan. In the same way na kahit ano pang pilit mo, kung hindi talaga para sa'yo, hindi talaga yan para sa'yo. So pag may umalis, bitawan. You deserve more. You deserve better. Just believe that better things are coming. Okay? So, let's just be in this moment together and appreciate na itong moment na to na nandito ako ngayon, nandyan ka, katabi mo mga taong hindi mo kakilala, is a moment that was prepared for you and it's part of your future. Hindi aksidente ang mga bagay-bagay. Okay? If you know this one, please sing with us.